Let's go, guys, let's go. Oh, yeah, come on. Oy. Oy, ay, ay, ay. Oh, for the first time and forever. Forever bitaw ni yun. Uy, uy, uy.
Ah, hilasa. Ah, hilasa. Isa-isa ka mo.
Ah, lasilas yun bang.
Dugay ta drive drive.
Pagpapanggos ko dong.
Oh, ready. Dire.
Paon dito ka dong.
Dire na day.
Dire na mo.
Dura man lagi kayo.
Ito lagi no.
Ang nga ano.
Ay mo mo to sa ubos.
Ang nga ay diri ra man ni no. Kalimot ko ba?
Grabe pa ka dong. Kadagadaga sa parking.
Bae. Sa tayo ba jud?
Gisragaan man gud no.
Sige na. Ay nako, nakabalik jud ko diri for the first time karon pag jud ko nakaani. <laughs> Tanaw na to, brag nalay ko nakita ba brag napa man guro diri. Kato bitang kwan. Rambutan. Mao na yun rambutan diri ba. Mao ni siyang basketballan. Diri sa Purok Tugpahan, Barangay Imelda, Laak, Davao del Norte. Ay, di Oro na pala. Ha?
Ang lubiha, mao nang katat-katatan sa una. Ang dako no.
Ay, di na siya mao. Dili ni mao kay ang simbahan na diri. Di, Pero di ni maong lubi kay kanang lubi mao man ni mga tinanom ni tatay sa unang nga gagmay pa katong diri oh.
Oh, simbahan.
Lasol, narang mga lubi nga gitanom ni tatay dagko na. Oh. Dagko na kaayo. Pati saging. Pati kani oh. Pasok tayo sa simbahan. Ay, mamaya na tayo papasok sa simbahan. Dito muna tayo sa bahay namin noon. Dito yon. Dito sa gilid ba? Dito yun oh. Uy, wow, may bunga. Wow, sarap talaga ng bukid, bay. Yung mga tinanim ng tatay ko noon na lubi, nung buhay pa siya. Kasi sabi niya, tatanim daw siya ng lubi, saging. May na lang daw pag wala na siya na ami makuha. Pero wala na siya, wala wa gyapon may makuha. Tungod kay ganun nga, hindi pinagpala, may nangyari. Hindi na natin sasabihin dahil alam mo na, Diyos, dito yung bahay namin. Aray ko! Dito yun. Ito yung bahay namin noon. Pero wala na ngayon. Tapos ito yung tanim ng tatay ko, oh. Rambutan. At saka ito yung lansones. Shit. Ito na yung lansones, guys. Rambutan, lansones. Dito yung bundok na to. Dito, naglalaro ako noon dito. Pa doon sa, ano, sa baba.
Ah, may pa sa una balay sa una.
Mao ni dire. Kani. Oh, kani kani dire area. Dire ah. Tapos
Ano nawala na?
May tanom sa tatay na ko dire sa unang akuan. Kato mga kahoy pero wala na. Agay, tunok, guys. Tunok.
Tapos ba niya bundok ah, basta mao ni. Diya magsuri-suri ko dira sa una sa bukid. Tapos diri ah mao ni siya mga bali magtanom-tanom. Siguro kana mao na balay sa mong silingan sa una. Gigo na naguba na ang balay. Ang balay na sa una dira kay mao na ang rambutan mao to lansones. Gura kay simbahan. Pag nay mamatay, magtingog-tingog ng mga kuan sa simbahan kanang mga lingkuranan ba. Unya, kuanon dayon sa akong tatay, doon dayon pangbunalan ang kuan kanang lingkuranan. Ana na siya. Kay doon kay simbahan hadlok kayo. Pag nay mamatay, di na may motulog diri sa balay, matumis silingan. Ha, Pakboy. <laughs> Hinanap pa si Pakboy, nasa Manila si Pakboy. At tingnan mo, ganda sana oh. Patag yan. Pupunta na nga tayo doon sa. Huy, nakita ko si Tingkarol, guys. Yan oh. Yung Tingkarol dati ba nga <clears throat> napulot ko tapos tinuhak yung dito ko ba? Chuk chuk. Ayun oh, Tingkarol. Ay, lupad. Ano Tingkarol, guys. Lumipad na. Ay, picture ta.